Hello mga TropaPets. Uh, matagal din hindi tayo nakapag-upload ng video kasi full memory na tayo. Ngayon at nakapag-delete ako, merong bakante konti ang ating memory. Pakita ko sa inyo ang mga tuta kung malaki na o gano'n na sila ka-cute. Si Jojo pala, sampung araw na hindi bumalik. Nag-aantay ako pero hindi ko talaga nakita. Hinahanap ko siya dito malapit, wala. Hindi ko alam kung saan pumunta. Sana babalik si Kuya Jojo. Si Muka kasi inaaway kaya umalis siya. Ay mga katropa, dito sa loob, uh, tingnan natin yung mga tuta kung malalaki na ba. Dati dito sila sa loob talaga, ngayon andito na sa may labas-labas kunti. Dito tayo dadaan. Ay mga katropa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Hmm. Ako, dinalhan ng nanay ng ano, karne. Kaya magka parbo ang mga tuta eh. Kasi yung nanay nagdala-dala ng karne. Ayan oh, may karne oh. Ayan oh. Karne. Ah. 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 Ha? Taba na nila oh. Lalaki no? Oh. Oh. Ay. Di ko sila lagi pinupuntahan dito mga katropa. Minsan lang. Para yung nanay hindi mailang. Ayan oh. Ayan oh. Ah, ba't ano ka? Hiwalay-hiwalay. Ha? <laughs> Ang tatabaw. Hmm. <laughs> Gumulong ang isa. Pagulong-gulong ay. Ah. Yan ang malaki oh. Yan ang pinakamalaki oh. Ay, mas malaki ata dito iba. Ay. Yan. Yan sila. Yung mga katropa, ang tataba, ang gaganda na nila. Si Muka pala mga katropa, hindi pa umanak, nag-anak. Mga, pero araw na lang yun mga katropa kasi ang bilang ko ngayon talaga hindi matapos ang buwan na to. Mga ano siya, mga anak na si Muka. Uh, antayin na lang din natin na si Muka mga anak, uh, tingnan natin kung gaano kaganda yung mga anak ni Muka. Ayun lang mga katropa, kunting silip lang sa ating mga cute na mga bagong tutating. Bye-bye!